Nandito na tayo sa farm. Ano to? Tawag nito? Santa Maria, Bulacan. Dito tayo sa looban na to. Hintay natin labas nila yung baboy kasi doon kanina pinasok doon tong truck. Kaso lang ano, maputik kasi malakas yung ulan. Ito. Dito tayo ngayon. Hintay natin yung baboy kasi labas daw nila sa ano. Doon sana, tawag nito, idikit lang doon sa may rampaan. Pero dito wala. Hahatakin nila yung baboy, dalhin dyan sa truck. Talagang bitbitin nila yung baboy, dalhin sa truck. Kasi yun nga, hindi makapasok kanina doon, guys. Ang lakas ng ulan, tapos maputik yung daanan. Baga mabala namin dito sa farm na to, farm. Yan. Babuyan dito, babuyan. Farm na. Farm ng babuyan. Pati sa likod. Meron sa likod, guys, maluwang. Dito sa Santa Maria, Bulacan to, guys. Waiting, waiting. Para makaalis mamaya. Ito yung farm. Yung babuyan. Tanong. Doon yung mga baboy, guys. Lakas ng agos ng tubig. Main canal na ito. Main canal na ito, farm. Main canal ng farm. Nandito tayo ngayon sa farm dito sa Bulacan. Dito sa Santa Maria, Bulacan. Saan? Ay. Lakas ti ko majilagan eh. Kaso lang may awan may ten, awan diyan, nakapagbigyan. Ah? Ata ni rumor ta ni. Oh, labas na tayo, guys. Dito sa farm, oh. Labas na tayo. Labas na tayo. Tika sagad agpina. Ayan, tika bandan agpina. Ganyan ba na ano? Ni, dami pa natin. Kanal pa yan. <laughs> Okay, labas na tayo, guys. Tayo, guys, ng Santa Maria, Bulacan. Bus terminal. Point to point. Premium point to point bus. Point to point bus. Premium. Palabas na tayo. Walter Mart ng Santa Maria, Bulacan.
Digos kita.
Traffic. Traffic tayo, traffic. Sentro ng Santa Maria, Bulacan. Mega Mart. Santa Maria, Bulacan. Santa Maria, Bulacan. Traffic, traffic. Traffic. Kung saan-saan tayo sumusulong na daan para hindi matraffic. Oo. Oo. Next time, maglagay ako ng wangwang para maging ambulansya na to. Truck ambulance. Hindi ambulansya, truck ambulance. Pasyente ng mga baboy. Oh, mas maliwanag ngayon kasi wala nang ulan. Ay, wala nang ulan. Maliwanag na makita ang daan saka yung Philippine Arena. Daan tayo ngayon dito sa Philippine Arena ulit. Balik, balik, balik. Balik, balik tayo. Balik, balik Quiapo. Diba? Oh, yan ang estadio.
Philippine Arena Stadium. Okay. Yung gusto-gusto ng bulaklak. Kita. Philippine Stadium. Ha? Philippine Sports Arena. Ba? Stadium. Walang tama sa sinabi ko. Oo, oo, oo. Dito na tayo, dito na tayo. Exit na tayo, guys. Exit. Exit, exit. Exit, exit. Ayan. Oh. Oh. Exit. Exodus. Exodus. Sama. Ambulance.
Maya.
Ano, kitang-kitang Philippine Arena. Okay, di ba guys? Philippine Sports Arena Stadium. Oh. Ito na tayo sa exit. Exit ng Philippine Arena. Uwi na tayo ng Manila ulit. Bye-bye ulit sa Bulacan. Exit. Ayan, babog na, babo. Babo na sa Bulacan, babo. Welcome to Manila ulit. Manila boy. Bye-bye. Oh, 2,000. Pero 2,000 ya. Marami pa ang karga. Ang RFID card.
Na traffic, daming single motor, oh, yan oh. Mga single motor doon, no? Single motors, dami. Oh, sa gilid lahat, oh. Tayo hindi tayo makadaan, usad konti, usad konti dahil malalaking sasakyan. Oh, traffic, traffic. Traffic, traffic. Yan ang single, oh. Bike, bike.